Hello guys, for today's video, alamin natin kung paano natin gagawing sticker ang live natin. Ayan, lalagyan po natin ng sticker kapag tayo ay nagla-live kung ayaw po nating ipakita ang pagmumukha natin. Ayan guys, open lang natin po ang ating Facebook account. Puntahan po natin ang ating profile. Ayan, check po natin. At punta po tayo sa ating live. Hanapin po natin yung live dito sa bandang baba. Ayan, i-click po natin yan. Ayan guys. Eto guys, naka-live na tayo. Ayan, sa taas po, hanapin po natin itong pangalawang. Ayan, pindutin po natin yan. Ayan, hanapin po natin yung ating gallery. Ayan, check po natin yung ating gallery. At maghanap po tayo ng ating profile. Ayan guys, maghanap po tayo ng panlagay natin na profile. Halimbawa, itong, itong profile natin. Ito guys, i-enhance lang po natin siya. Ayan, tatakpan po natin. Kung ganyan ang gusto nyo, ayan. Ayan lang guys. Then, isi-save po natin yan. Save. Ayan. Show now. Ayan. Ayan guys. Magla-live po tayo ganyan. At kung meron pa po, meron pa pong space sa baba, lagyan pa po natin yan. Ayan, sa baba po. Mag-add po ulit tayo. Ayan, halimbawa. Ayan. Yung anak natin. Ayan. Ayan, ilagay po natin yan sa baba. Ayan. Ayan. Ayan guys. I-save lang po natin yan. After po natin yan maano, i-save po natin. Show now. Ayan guys. Then, pindutin nyo na po yung go live. Ayan, try po natin guys na pindutin yung go live. Kung mag-a-appear po ba yung sticker na yan sa pag nag-live po tayo. Ayan guys. Ayan po natin. Ayan guys, ayan na nga, naka-live na nga tayo. At ayan nga guys, nag-appear na yung sticker na nilagay natin. Ayan guys, thank you so much for watching. Sana meron po tayong natutunan na konting kaalaman. Ayan guys, paki-subscribe naman po ako sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much. Ayan guys, kapag tapos na guys, i-finish lang po natin. Pindutin po natin yung finish. Ayan, thank you so much.